Oh no!
Tara sa bahay nyo. Ah! <laughs> Oy!
Dito!
<laughs> Saan yung bahay niyo?
Yan o, kuya. Yan po.
Ay, ayun pala si Kuya, oh.
<laughs> Natatawa ka!
Ay, tara doon, tara doon.
Sariwakwak TV! Nakabidyo ka dyan, kuya?
Nakalabas ka naman.
Kuya, nakabidyo ka?
Ha?
TV!
Oo, oh, hi ka na.
Wakwak! Hello!
Tara na sa inyo.
Tayo, kaya.
Nakarating na nga din kami sa bahay ni Kuya Jaguar. <laughs> Ay, sige po. Asan po? Dito pa yung bahay niya?
Oo, yan. Yung bahay namin.
Kaya lang pagtan po, doon po kami sa kabila sa
Doon lang sila nakiki, ano, yung bahay niya eh.
Yung ano nila, oh. Ando sa kanila to? Yung mga ano natin, guys. Kiss mo, kiss ka. <laughs> Pwede pa pumasok kaya? Okay lang po. O sige, pasok na, bilis. Iturong mo yung ano nyo. Saan yung rep nyo?
Wala siguro. May kulungan pa kami ng kwan.
Idol, sali mo naman kami, idol.
Ito yung bahay nila, guys. Madaming gamit.
Ay no, may bike pa kami.
Ito yung bike mo? Ayada nga, sana all.
Hindi pa sira.
Hindi pa sira. Saan ka natutulog? Sige nga, punta ka doon sa loob.
Dito po.
Wala bang ahas dyan?
Wala po.
Naku po, kuya.
Tapos doon po.
Kuya, sali mo naman kami ah.
Nakasali ka na. Ayun o.
Idol! Nakapalo kami sa inyo, idol.
Kami.
Ito guys, yung bahay. Ito po yung bahay nila, kuya.
Ito pa yung kulungan ng kwan po namin.
Ano pangalan ng papa mo? Jaguar?
Brian po.
Ryan.
Brian sa gipod.
Ito, doon kayo natutulog?
Opo.
Di ba kayo nababasa dyan?
Hindi po. May butas kaya po eh.
May butas ba? Naku po.
Opo. Madami. Ayun po ako, palaki.
Ang laki ng butas oh. Ano yan? Ilaw.
Hindi po yan ilaw. Ganyan.
May lalagyan pa ng tubig eh, oh. Ito guys, yung bahay nila kuya. Jaguar at ng mga batang to. Saan yung isa nyo? Katawagin mo yung isa mo. Ayan po.
Mamaya na.
Ang daming gamit oh.
May kaibigan po kami, si Yami. Ang paalam po
Grabe guys. Ang bago lang dito makikita ko yung batya.
ni Mariano Mariano Garapon.
Oh, madadaanan mo guys. Talagang ano, dito si kuya. Talagang busy sa buhay. Dito yung lutuan nila. Yan. Parang wala nga lutuan eh. Urungan lang. Marami siyang butane. May maleta siya. Tapos ito, ay grabe guys. Ito po talaga oh.
Dito po sila natutulog sa kwartong yan. Yan po. Tapos yung wire nila, tingnan niyo po yung mga wire. Talagang mag-isa lang kasi ni Kuya sa ano, na nag-aalaga sa mga bata. Tapos nagtatrabaho pa siya. Na ano ako sa bahay ni Kuya? Na hilo. Parang hindi na ako makakalabas eh.
Kaya lagi kami, doon kami lagi sir eh.
Oo, lagi yan.
Kabila sir eh.
Buti di ka na himatay doon.
Hindi, ala naman pong amoy. Ano naman, ayos naman po. Ha? Makalat lang.
Pag naiwan itong mga to sir, wala nang ginawa dyan magkalat sir.
Kaya nga po, puro kalat na no.
Ganyan talaga yung kunay.
Yung mga tatlong magkakapatid na yan eh.
Nanay na, tatay pa.
Pagkat pa nga sir eh, yung kaldero mo eh, nandiyan na sa labas.
<laughs> Wala ka pong saingan no.
Yung kaldero po meron sir.
Yung kaldera. Saan ka naglulot? Parang walang lutuan doon.
Pagkwan po doon sa kabila.
Sa kabila ba? CR nyo sa kabila din. Pero sariling lupa nyo to.
Oo sir.
Ayun. Okay lang po sa inyong ano, mag-aaral sila.
Opo.
Sino pong mag-aalaga?
Pagkwan po si ate po, pagkwan.
Ate mo?
Opo.
Okay lang daw po sa kanya?
Kakausapin ko na rin po, pagkwan.
Hmm. Sige po kuya. Babalik na lang po ako pag ano. I-chat na lang kita. Hindi ka naman na nag-reply.
Baka walang load.
Busy po pagkwan eh.
Busy, nakaupo lang siya doon kanina eh.
Ay, di mo na, napanood po namin sir.
Ay, hinalad mo.
Oo.
Nakita mo yung nag-comment? Magtago ka na Jaguar eh ka. <laughs> Jaguar daw eh. Sige pa, babalik na lang ako kuya. Chat-chat kita.